Ito guys, balik adventure na naman. Oops, surahan agad. Ganda ng buenamano, ihawin agad ng inakay ko. Ayun, gitik. Dating spot lang ito dito sa parting malapit. Yun laging pinagsisida namin ng mga nakaraan pa. Sana meron pa. Ito, may surahan pa. Surahan na puti. Ayun, gitik. Nakatanggal pa. Damputin ko na lang. Masarap din ito sa ihaw. Hanap uli. Ito, may surahan pa. Yung isang klase ito ng surahan. Ayun, sapol. Matataba ang ganitong surahan. Langoy uli. Ito, may suga. May labahita sa pinakailalim. Ayun, gitik. Ganda ng tama. Hindi nakapalag. Sana may balatan at kupa pa dito. Ito, talagbago. Aray, daplis. Dalawa pala, ayan, sapol pareho. Ang lakas ng tsamba ko. Isang pana, dalawang isda. Dumaan lang yung isa, nadamay pa. Hanap uli. Hanap lang ng hanap. At ito may punong. Ayun, gitik. Punong or tunong kung tawagin dito. Kupapat balatan, pakita na kayo. Ito, may dalagang bukid. Ayan, sapol. Magandang tiyaga-tiyagaan ito. Magandang klaseng isda. Medyo madalang nga lang. Ops, talagbago. Nakatago, palabasin ko muna. Ayan, sapol. Ang talagbago na sobrang sarap, makatinik. Parang samaral at danggit. Ito malaking bato. Ikutin ko, baka may malaking surahan. May isda. Anong isda kaya ito? Dalawa. Ito yung magandang pang-aquarium na isda. Wow, ganda ng kulay. Ayan, sapol. Nakatanggal pa. Naglabo. Ayun, sapol. Aba, nagitik. Natsambahan sa gitikan. Ito ang isda kung tawagin dito, taburutob. Maingay na isda ito. Parang bunganga ko.
Maganda ang kulay. Magandang palagay sa aquarium. Masarap itong ginagataan. Maraming kuliglig dito. Ito, balatan. Medium lang ito, one fifty. Nawala nga ang manok, kuliglig naman ang pumalit. Sana meron pa. Ito, balatan pa. Maliit. Huwag muna natin kunin para makalaki pa. Yung malaki ang magandang makuha para three hundred agad. Ito, balatan pa. Parang big na ito. Hawakan ko. Makapal ang laman, malaki. Plus three hundred. Sana meron pa. Oops, kulambutan. Maraming kulambutan ngayon. Dami kong nakikita. Hindi ko lang binibidyuhan yung iba. Maliit. Huwag ko munang kunin. Para September, malaki na ito. Sige, lakad na. Ay, langoy pala. Ay, hamal na yan. Wala nga palang paa. Ito, talagbago. Hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Sapul kang bato ka. Sapul ka pa. Iyon ang tunay na sapul. Ay, hamal at hindi na nga gumagalaw. Di pa tinamaan. Ito, dalagang bukid. Ayun, gitik. Ganito sana ang mga tama. Hanap uli. Ito mayroong lipstickan or bibiya sa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Ito yung isang uri ng surahan na masarap ihawin. Sana meron pa. Ops, balatan. Estimatein ko. Pwede, mabig na ito. Makapal ang laman at malaki. three hundred again. Thank you, Lord. Sige, pakita pa. Ito, alatan. Ayun, gitik. Meron pang surahan. Yung isang klase ng surahan ito. Maganda at hindi gumagalaw. Sapul kang bato ka. Ay, hamal na yan. Hindi na naman tinamaan. Sapul ka pa. Hindi pa rin. Ay, kala ako hindi. Yun lang, nakatanggal.
Ayan, sapol. Nadaplis ang tama. Wala nang talim itong pana ako. Ayan ang tunay na sapol. Gitik. Laging nadaplis na sa isda ang pana ako. Pero sa bato laging sentro. Ano kaya kung bato na lang ang panain ko? Kung nabili lang ang buyer ng bato, kinagaan ko ang mga batong ito dito sa ilalim. Ito guys, yung dulo ng pana ako. Wala nang talim. Ubos na yung naka-welding na concrete nail. Langoy uli. Ito, may dalagang bukid. Ayan, sapol. Makula po na dito. Malalagas pa ito pag ano na, September, October. Hanap uli. Ito, manites. Ayun, gitik. Ito yung isang uri ng manites. Hindi na ito nalaki. Langoy uli. Ito, may alatan. Sapul kang bato ka. Ay, hamal talaga. Laging bato ang gusto ng pana ako. Ando na. Oh, iniwan na ako. Ayan, sapul na naman ang bato. Talagang mahilig sa bato itong pana ko. Ay, hamal kang alatan ka. Yun lang, daplis pa. Tinamaan nga, daplis naman. Ayun, nagitik ka din. Marami ang pana, nasa bato tumama. Grabing pasmado na naman ang kamay ko. Nasobrahan na naman ito ng kahawak ng bao. At ito, may kanuping. Nasa pinakailalim. Ayan, sapul. Nakatanggal pa. Kasauli. Lumabo. Ayun, sapul. Palagay ko hindi ka na dyan makakawala. Wala nang napakitang ko pa pa. Sa una lang pala yun. Palbasa makula po na dito. Ito, may surahan. Ayan, sapul. Lipstikan or bibiya kung tawagin dito. Ito ang isdang mataba. Wala nitong payat. Masarap ihawin. Hanap uli, baka may kasama pa. Dito may napansin akong sumuot na kanuping. Kaya lang nasa pinakailalim. Sungkitin ko para lumabas. Labas na! Di ka malabas. May aswang dyan. Andun, lumabas na. Natakot sa aswang. Ayun! Gitik!
Hanap uli. Ito may labahita nasa ilalim ng malaking bato. Ito, lumabas ang ulo. Ayan, sa pool. Yung isang klase pala ito ng labahita. Kung tawagin dito, mungit. Kapresyo rin ito ng labahita. forty hanggang fifty ang kilo. Langoy uli. Lapu-lapo. Ayun! Gitik! Ay, salamat. Walang pasaway na manok. Naisahan ko rin sila. Hahay! Presko sa tainga. Walang pasaway. Hanap uli at baka may lapu-lapo pa. Ito, dalagang bukid. Oops, manok! Ay, hamal na manok na ito. Akala ako wala. Ako pala ang naisahan. Hindi pa tinamaan yung dalagang bukid. Andun pa. Nakikinig lang pala yon. Sayang pa ng dalagang bukid. Ito may talagbago. Ayan, sapol. Walang tigil na pabalik-balik ang pulang isda na ito. Suga. Hanap uli. Ito, dalagang bukid. Ayun, sapol. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Hala, nagdali pa ang manok.
Yeah, parang karning baka din ang laman yan.
Wow.
<laughs> Tigas, oo.
Yan.
<laughs>
Ano?
Pero pag ganyan malambot ano.
Taburutob.
Tarubutob.
Hindi yung kay Jimmy.
Yan, taburutob. Maingay bagay isda na yan.
<laughs>
Move, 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 move. Yung ganyan.
Pitik mo tatlo.
Le. Diba, baka naka ano.
Hindi ito baka natagpuan pa dyan ang isa.
Ayun, kala ko nakalabas sa silo.
Puro gaambok pati.
Kalalaking ko pa ba. Kulapuhan pa. Pag naglagas yung kulapong yan.
Nasampa na yun ano.
Ito, kasama ko, laking turahan.
Uy! Naglabas ang ano. Awa na yan.
Ito, patian. <laughs> Yellow. Ayan yung buwan. At maisang dive pa kami.